Dito guys, lumipat muna ako sa Smurf ko para samahan magpa-mythic itong supporter ko. Dalawang panalo na lang guys at mythic na siya, kaya tara umpisahan na natin. First game nagkarina kaagad ako at edit naman siya. Ang ganda ng naging laro namin dito guys at makakamaniac pa ako sa game na ito.
The dark is
My soul is mine to keep.
Put your hands up, everybody.
There are consequences.
Basic lang sa first game guys, kaso dito sa second game, nagkarina ulit ako at Cyclops naman yung supporter ko. Inabot kasi kami ng kamalasan guys, pero buti na lang may protection star siya kaya hindi siya nabawasan. Third game nagkarina ulit ako at Angela naman siya.
No one sees me. I was never here.
Kaso guys, kahit anong gawin ko sa game na ito inaabot talaga kami ng kamalasan kaya ending natalo na naman kami. Pero this time guys, nabawasan na yung star niya kaya 2 game na panalo na naman bago siya makapag-mythic. Fourth game mukhang malas ako kay Karina kaya nag-Helcurt na muna ako at Angela ulit yung supporter ko. Buti na lang guys sa game na ito medyo okay na yung mga random na kasama namin kaya hindi na kami nahirapan na ipanalo yung laro.
Fifth game trio na kami guys dahil kasama na namin yung pare ko na supporter ko rin. At isang game na lang guys, mythic na yung supporter ko na sinasamahan ko. Dito nagkarina na ulit ako, Lucas naman yung pare ko at Change naman yung supporter ko. Sa game na ito guys, binuhos ko na talaga lahat at hindi naman ako nahirapan dahil trio na kami.
Life never
Put your hands up everybody for Riche Gaming17.
Mine to keep. The dark
So ayun guys, panalo kami at pagbalik ko sa lobby mythic na yung supporter ko at nagpasalamat na rin siya. At hanggang dito na lang muna guys at maraming salamat sa panonood.